Ang Yamaha MT-15 ay isa sa mga sikat at paboritong motor sa merkado dahil sa kanyang design, maayos na performance at napakahusay pagdating sa maraming areas at specs. So sa pagre-review natin sa motor na ito, pag-uusapan natin guys ang mahalagang areas nito tulad ng engine specs, mga advanced na electronic features at ang performance nito sa kalsada. So pero bago yan guys, kung bago ka pa lang sa channel na ito, i-hit mo ang subscribe button at mag-comment ka na rin para naman ganahan ang inyong lingkod sa paggawa ng mga motorcycle reviews. Ang Yamaha MT-15 ay angat sa kanyang engine specs na nagbibigay ng mataas na quality at performance. So yung motor na to guys, ito ay may 155cc liquid cooled 4-stroke single overhead cam, 4-valve engine na talaga namang pwedeng magbigay ng performance at speed. So ito rin ay napaka-gas efficient dahil sa fuel injected na rin ito. Kaya kuha mo yung optimal na performance na hindi kailangan mabutas ang bulsa mo sa gas. Meron din siyang VVA technology. So ang VVA technology ng Yamaha MT-15 ay magbibigay ng magaan at balancing performance para sa mga riders. So ito ay nagbibigay ng seamless na performance at speed at good control, kaya maayos at komportable yung bawat biyahe mo. So isa sa mga magandang features ng Yamaha MT-15 ay ang kanyang advanced na electronic feature. Yung full digital instrument panel ng motor ay talaga namang maganda at madaling basahin. So para sa mga rider, laging may malinaw na display at nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa rides nyo tulad ng speed, fuel level, at yung iba pang mga importanteng data. So ang Yamaha MT-15 ay nilagyan din ng high-tech na LED lighting system. Hindi lang para maging stylish yung design niya, pero para makapagbigay din ng mahusay na ilaw para sa mas ligtas na pagmamaneho. So lalo na sa gabi. So mataas ang quality ng ilaw nito na nagbibigay sa rider ng mabuting maliwanag na daan at nagbabawas ng panganib sa anumang kondisyon. So hindi ka mag-aalala na baka madisgrasya ka kasi nga malinaw talaga yung ilaw niya. So sa areas naman ng performance, hindi rin naman magpapahuli ang Yamaha MT-15. Pagdating sa forma at design, sigurado naman talagang mabibighani at magugustuhan ng bawat rider. So ang meron din siya makapal na gulong, maayos na suspension, at nagbibigay ng isang napakaginhawa at napakagandang control pagdating sa kalsada. So pagdating naman sa kanyang handling and stability, talaga namang maaasahan yung Yamaha MT-15. Ito yung isa sa mga pinakamataas na areas nito or pinaka sought after na features ng Yamaha MT-15. So ang motor na ito ay madaling hawakan, madali siyang i-control kahit sa mga maselan or hindi magandang kalsada. Adjustable din yung suspension niya, so pwede mong i-adjust yung preno at yung aspeto ng motor, areas ng motor, depende sa kung paano mo siya gustong gamitin. So sa kabuuan, ang Yamaha MT-15 ay isang motor na talaga namang quality sa lahat ng areas. Engine specs ay talaga namang nakakamangha. Yung electronic features niya talagang quality. So hindi ka talaga malulugi pagdating sa motor na ito kung ito yung pagpipilian. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching and see you on the next vlog.